Makakausap pa rin natin ang mayor po naman ng Sablayan sa Occidental Mindoro, isa rin sa mga nasalanta at kasalukuyan sinasalanta ng epekto ng El Niño. Maganda maganda umaga po, Mayor Walter Bong Marquez. Good morning.
Ano po, Sir Henry at sa inyo po mga taga-subaybay. Magandang umaga po.
Magandang umaga po. Kamusta na po kayo dyan sa Sablayan?
Ang amin pong bayan ang pinakamalaking bayan sa buong Pilipinas. At kung pag-uusapan po ay ang epekto nito pong El Niño, ay palagay ko po ang aming bayan ang malaki pong naapektuhan. Ongoing po itong ginagawa namin ngayong rapid damage and needs analysis para matukoy po talaga ang lawak ng pinsala ng El Niño mula kabundukan, kapatagan hanggang po sa ating pong karagatan.
Ano po ang pangunahing tanim dyan sa Sablayan?
Ang ating pong mga katutubo ay nakadepende sa mga root crops at high value crops. Ang nandito naman po sa kapatagan ay ang pagtatanim ng palay, mais, sibuyas, munggo at mga gulay. Yan po ang pangunahing produkto ng bayan ng Sablayan.
Kamusta naman po yung mga pananim dyan sa Bulalakaw, eh, talagang apektado na yung kanilang mga pananim, lalong-lalo na yung sibuyas at yung palay. Ano po? Eh, dyan po, yung inyong sibuyas, yung inyong palay, kamusta po?
Eh, ang amin pong palay, ganoon din po, apektado rin po. Wala po tayong mga patubig ngayon sa ating pong mga palayan. At karamihan po ay bansot o kaya naman ay tuyot na ang inabot po ng ating mga palay.
Mm. Mhm.
Ito pong mga mais ay gayon din, sibuyas at mga gulay.
Eh naku, paano po yung ating mga...
Malaki po ang epekto nito sa kabuang industriya ng pagkain sa bayan ng Sablayan. At siyempre dahil kami po ang nagsusupply ng pagkain sa kalunsuran at iba pang bahagi ng Visayas at Mindanao, ay palagay ko yung sinusupply po na pagkain ng bayan ng Sablayan ay makaka-apekto rin po sa iba pang mga nangangailangan.
At pag kulang yung supply, siyempre tataas ang presyo, ganun po ang epekto niyan eh. Eh, opo, eh, kamusta naman yung tulong na dumadating sa inyo?
Ay, opo, opo. Sa kasalukuyan po ay wala pa. Kami po ay naghihintay ng tulong ng ating national government tungkol po dito sa problema nga po natin sa El Niño.
Wala pa.
Bagaman po ang ating lokal na pamahalaan ay may mga ilang interventions, ngunit palagay po namin ay hindi ho ito makakasapat kapag ang pinag-uusapan po natin na yung immediate response, ay sana po ang aming pakiusap ay dapat mabilis na pagresponde.
Opo, given na po yun. Talagang hindi kakayanin ng lokal na pamahalaan yung ganyang kalaking problema dahil napakalawak na inyong mga taniman. Ang problema, paano nyo una-una, patutubigan yun? Ano?
Opo, opo.
Pangalawa, anong gagawin?
Kasi po yung atin po mga pinagkukunan ng tubig ay halos wala na rin pong tubig, lumalalim na po ang tubig.
Naku, tuyot na, pati yung mga ilog.
Ang mga ilog po ay wala na pong tubig.
Mhm.
Ay malaki yung problema namin ito. Bukod doon sa immediate concerns ay palagay ko po ay dapat na rin pong tingnan ng ating pong pamahalaan. Ito pong realidad na talaga po meron tinatawag tayong climate crisis.
Mm. Right.
Hindi ho basta-basta interventions ang ginagawa dito. Mahalagang mabalikan din po yung responsibilidad ng mga tao sa kanyang inang kalikasan. Pero po yan ay pangmatagalang pagresponde. At siyempre, meron ho tayong immediate na pangangailangan ngayon.
Mm.
Yung pong isang linggo na hindi ho mapapatubigan ng ating pong mga pananim, ay talaga pong malaki na pong problema sa produksyon ng pagkain.
Kamusta naman po yung mga magsasaka dyan, yung mga apektado ng napakalawak na taniman?
Ay sila po ay pumupunta rito sa ating lokal na pamahalaan. Karamihan ho sa kanila ay humihingi po ng fuel subsidy para magkaroon po ng kahit papaano ay makahanap ng source ng tubig. Yung iba naman ay yung mga brass damming projects para yung ilan namang meron pang kahit kakaunting tubig mapagsama-sama at makapunta sa mga bukirin. Eh yun naman po ay ang immediate na ginagawa po ng ating lokal na pamahalaan sa ngayon. Pero siyempre, hindi po namin kakayanin ng mag-isa ito na wala pong tulong ng national government.
Oo, oo. Siyempre. Right, limited yung inyong resources. Wala pa.
Oh, limited po ang resources.
Oo.
Alam po ninyo, ang local government, ang daming binibigyan ho ng pansin eh.
Oo.
Ay, unlike yung mga nasa syudad na mga bayan, ay siyempre hindi, wala namang masyadong talagang nakapokus lang sila sa social services. Pero kami ho, halos lahat ay nagkukulang po sa aming bayan, kaya hinahati-hati rin po namin ang budget ng lokal na pamahalaan.
Oo, oo. Eh, kamusta, nakipag-ugnayan na po ba kayo sa Department of Agriculture or ang Department of Agriculture ay nakipag-ugnayan na po ba sa inyo?
May mga inisyal na rin pong pag-uusap. In fact, ay kami po ay nagpaplano rin yung pumunta sa ating pong mga tanggapan ng national government ito pong darating na linggo para opisyal na hilingin ang kanilang tulong sa problema po ng aming bayan.
Ayun nga ang problema eh. Dapat alam na nila yan eh. Kailangan pa bang pumunta ron? Lumuwas pa yung mga bawat mayor para magmakaawa lamang sa tulong. <laughs> Eh, I mean,
Eh sa tunay po na buhay, kung kami po mga punong bayan sa mga malalayong lugar, eh, kailangan ho talagang magsipag na pumunta sa mga opisina ng ating pamahalaang nasyonal.
dapat alam na nila yan eh. Eh, <laughs> anyway, Mayor, ano, kamusta po yung pangangailangan naman ng ating mga kababayan, yung mga ordinaryo mga residente, dahil nga kung medyo may problema sa tubig, kamustahin ko po yung pang-araw-araw na pangangailangan ng mga residente, yung pang-inom, pang hugas ng plato, panligo. Kamusta naman po? Hindi po ba
Eh, sa ngayon naman po, pag yung pong mga ganyang klase ng pangangailangan ay supisyente pa naman sa atin pong bayan ng Sablayan.
uh-huh.
Maliban ho talaga ang pagpapatubig sa ating pong mga sakahan dahil volume po ng tubig ang kailangan ho dito.
Isa pa sa tanong ko lang dahil alam niyo, nung napupunta rin ako dyan, naku, pangunahing problema, yung kuryente. Eh lalo ng ganito El Nino, napakainit. Eh parating pa nga lang yung summer. Officially ata dineclare na yung summer. Pero iinit pa yan. Tapos kung walang kuryente pa, eh naku, eh kamusta po yung inyong rotation dyan sa pagbigay ng kuryente?
Sa kasalukuyan po, ang supply ng kuryente natin ay maayos dito sa lalawigan ng Occidental Mindoro at sa aming bayan.
Oo.
Ang malaki yung problema namin ay siyempre tumaas ang demand ng kuryente dahil sa tag-init ay masyadong mataas ang presyo ng kuryente ho dito.
Eh yun. Pero ilang oras
In fact kami po sa local government,
po sila nakakapagbigay ng kuryente sa isang araw?
eh 24 oras naman po.
Ah, 24 oras na.
Opo. At paminsan-minsan naman eh, may brown out. Kaya lang po sobrang mahal naman ng kuryente. Pumapalo ho kami sa 22 ang per kilowatt hour.
22. Eh kung so magkano monthly ang average na binabayaran?
Opo. Ayun po binabayaran ng munisipyo na dati-dati po ay 600 hanggang 800,000. Ngayon po ay pumapalo po kami sa 1.6 million.
Ah,
Doble po ang presyo ng kuryente.
Doble. More than.
Oh. In fact po, ang lokal na pamahalaang bayan ng Sablayan ay nagsampa po ng kaso sa hukuman tungkol po dito sa mataas na presyo ng kuryente. Hindi ho kami nakaka-avail ng subsidy despite the fact na kami po ay kinukunan ng aming pong share para po dito sa universal charge na ginagamit naman pong subsidy para maibsan itong problema ng ating pong mga kababayan sa mataas na presyo ng kuryente.
Ako, oo nga po.
Marami pong lalawigan ng Occidental Mindoro at ayan, may El Niño, may mataas na presyo ng kuryente, may ESF. Eh lahat po ito ay tinitingnan namin krisis at disaster para sa mamamayan ng bayan ng Sablayan.
Kakasabay. Kaya nag-declare na po ba kayo ng state of calamity?
Iniintay lang po namin matapos yung result po ng rapid damage and needs assessment na ginagawa po ng iba't ibang mga sangay ng ating po lokal na pamahalaan. At with that ay yan po ang aming magiging basihan ng pagdideklara ng state of calamity. Probably ngayon po susunod na linggo.
Opo, kasi kagaya ng Bulalacao, nag-declare na ng state of calamity. Ibang bayan dyan sa Mindoro, nag-declare na rin ng state of calamity.
Opo, opo.
So it's a matter of time na lang po siguro.
Medyo malawak po kasi ang bayan ng Sablayan, kaya pagka pinag-usapan ho namin ay yung pagkuha ng mga datos ay yun po ay ginagawa na po natin ngayon. At palagay ko po matatapos namin sa lalong madaling panahon.
Opo, opo. Naku, maraming maraming salamat po at pinarating niyo sa amin ang inyong sitwasyon dyan sa inyong bayan. Paparating po natin sa mga kinaukulan yung inyong sitwasyon. Thank you po, Mayor.
Thank you po. Marami pong salamat, Sir Henry. Dagdag ko rin po yung aming livestock industry ay apektado rin po ng El Niño.
Sige po, sige po.
Wala pong mga damo nang nakakain ito po ating mga alagang hayop.
Oo, yung mga baka, yung ano,
Baka, kalabaw, kambing at iba pa po.
oo. Eh, hindi, tuyo na rin yung mga damo.
Tuyo na po ang mga damo, wala na po silang makain kaya namamayat na rin po ang mga alaga natin. Kaya talagang ito pong epekto ng El Niño ay hindi lang sa pagtatanim, kundi maging sa livestock, maging sa atin pong kapatid na mga mangingisda.
Mm. Okay. Ay, yung mga kasama po natin, mga kababayan natin, mga isda, kamusta naman po yung kanilang mga paglalayag?
Eh, nakakahuli pa naman po, pero siyempre dahil wala ho tayong balito ang supply ng ating pagkain, ay mataas ho ang presyo. Kaya yung kanila pong huli ay para po sa pagbili na lang din naman ng pagkain.
Ayun. Pang-araw-araw na lang din nila, ano po?
Opo, opo, opo.
Okay, Mayor, thank you po, thank you po at good luck.
Maraming pong salamat at sana po sa pamamagitan ng inyong programa ay makarating ang aming pangangailangan sa ating po mga national agencies.
Oo. Opo, opo.